Ang swerte o mga pangyayari sa buhay na hindi natin sinasadya ay kadalasang ipinapalagay nating kapalarang hindi natin saklaw o kontrolado. Maraming mga senyales o simbolo mula sa iba't ibang panig ng mundo na ikinukonsiderang swerte. Ilan sa mga pinaniniwalang simbolo ay maaari rin umanong makapagpagaling ng sakit o magbigay katuparan sa ating pansariling kahilingan. May mga simbolo rin na nakakapagpaalis ng malas o bad luck. Sa mundong ating ginagalawan, halo-halo at iba't ibang paniniwala ang nakagisnan ng bawat isa sa atin. Narito ang ilang mga swerteng simbolo na popular sa iba't ibang panig ng mundo. Four-leaf clover. Good luck ang hatid para sa taong makahanap nito. Ang apat na dahon ay sumisimbolo ng pananampalataya o paniniwala, pag-asa, pagmamahal at kapalaran o swerte. Para naman sa Irish tradition na makarelihiyon, ang shamrock o three-leaf clover ay nagrerepresenta sa Holy Trinity. Ang Ama, Anak at Espiritu Santo. At kapag nahanap ang shamrock na may ikaapat na dahon, ang ibig sabihin nito ay kalakip ang biyaya ng Diyos. Horseshoe. Ang sapatos ng kabayo ay kinukonsiderang swerte at isinasabit ito sa itaas ng pintuan ng tahanan upang maprotektahan at bigyang swerte ang mga taong nakatira rito. Swerte ang hatid ng sapatos ng kabayo dahil di umano gawa ito ng mga panday na itinuturing na lucky trade, dahil hinulma ang bakal sa apoy na pinaniniwalaang may kakaibang kapangyarihan. Lucky Rabbit's Foot. Itinuturing na swerte ang mga rabbit o kuneho dahil konektado ito sa pagsibol. Na ang ibig sabihin ay, ang pagtatapos ng mahabang taglamig, makikita ang muling pagsibol ng bulaklak at paglabas ng mga kuneho. Ang tagsibol ay panahon din ng katabaan ng lupa kaya kung makakakita ka ng mga kunhong gumagala at nagtatakbo sa iyong hardin, hatid nito ay magandang balita. Sa mag-asawa, ang ibig sabihin nito ay magkakaroon kayo ng supling sa taong ito, at para sa mga mahilig naman sa paghahalaman, pamumulaklak ang hatid nito. Ladybugs. Popular na insekto at ayon sa mga matatandang kultura, ito ay nagbibigay ng swerte. Sa Germany ay tinatawag ang ladybug na Glückskäfer. Paano naging swerte ang ladybug? Sa kultura ng ibang bansa, sinasabing kapag ang ladybug ay dumapo sa iyo, ay magbibigay ito ng swerte. Sabi naman ng iba, kapag ang lalaki at babae ay sabay na nakakita ng ladybug, silang dalawa ay magkakagustuhan. Sa bansang Belgium, kapag ang ladybug ay nakitang dumapo sa kamay ng isang dalaga, ang ibig sabihin nito ay malapit na itong mag-asawa. Kung maraming makitang ladybug sa panahon ng tagsibol ay maganda itong simbolo para sa masagana at malusog na ani.
Chinese coins. Upang lumago ang kayamanan sa pamamagitan ng paglalagay ng tatlong Chinese coins kahit saang parte ng tahanan, maaari rin itong isabit sa lagusan ng tahanan, pintuan. Bukod sa kayamanan, ang mga matagal ng hiling ay ibibigay rin kung ito ay ilalagay sa timog, south, bahagi ng tahanan. Ang artikulong ito ay pinaparating namin na makakatulong na mabigyan ng swerte ang ating bahay lalo na kung meron ito sa ating bahay, hindi para baguhin ang inyong kapalaran. May mga good luck charm na nakakatulong sa ilang individual at may iba ring nananalig pa rin sa Panginoon na dinggin ang kanilang mga dasal, kaya naman samahan pa rin po natin ng sipag, tiyaga at diskarte sa buhay para umasenso tayo. Have a nice day everyone, God bless po sa ating lahat.